Number thirty-two, San Martin Street. Ito na yun. Sigurado ito yun.
Sino ka ba? Bata, anong ginagawa mo dyan?
Ate, dadalaw ako kay Mister Mequinez.
Makinis ba ang sinabi mo? Natakot naman ang anak ko sa'yo. Nagulat siya pagsigaw mo at pagkatok mo. Ayan, umiyak tuloy siya.
Pasensya na. Pero yan ba ang bahay ni Mister Mequinez?
Bakante yan. Matagal na.
Bakante.
Bagong lipat lang ako sa lugar na to. Hindi ako sigurado pero bakante na yan. Mula pa nang lumipat ako dito.
Ganon? Pero nagpunta siya dito mula Buenos Aires may tatlong buwan na.
Pasensya na, hindi ako sigurado sa bagay na yan. Ang mabuti pa ay magtanong ka na lang sa mamang nakatira dun sa likod ng simbahan na yan. Pasensya na, papasok na ako. Umiiyak ang anak ko.
Simbahan?
Oo, yung pinto dyan sa gilid, yun yun.
Uh, tao po! May tao ba dito? Tao po!
Sino ba ang istorbo na yan?
Sino ka ba kasi?
Hindi po ako masamang tao. Itatanong ko kung nasan si Mister McInnes.
Si McInnes ba?
Ah, opo, wala kasing tao sa bahay niya.
Ang alam ko, may iniwan siyang karatula sa bahay niya.
Sa harap?
May isang pamilya nakatira doon mga dalawang buwan na, pero lumipat na sila.
Lumipat? Saan lumipat?
Hindi ko alam. Tingnan natin kung ano nakasulat sa karatula. Ah, ito yung sinasabi ko. Ay, hindi na mabasa ito. Sa katagalan dito, nabura na ang karamihan ng letra. Number ninety-eight ang nababasa ko dito. Bata, wala na ako ibang mabasa.
Number ninety-eight. Dito sa kalyeng ito?
Aba, ewan ko. Number lang ang meron.
Ang may-ari. Hindi ba may may-ari nito?
Siyempre naman meron. Pero... balita ko, asyendero ang may-ari nito. Kung saan siya, hindi ko na alam yon.
Ha?
Ang mga mayaman kasi ay hindi natin katulad. Sigurado marami siyang ibang mga ari-arian kung saan-saan. <laughs> Alis na ako. May sipon ako. Kailangan ko nang bumalik sa kwarto.
Meron bang may alam kung nasan si Mister McInnes o yung nagpapaupa sa kanya?
Teka. Ang alam ko, may ahente na nagpapaupa ng bahay na yan dito sa bayan. Kung madalas kang pupunta dito, baka matsyempohan mo siya. Ay! Grabe. Sige na.
Siguradong nandito pa sa bayan si Mama. Hindi pa siya umaalis. Tama, nandito siya.
Ang akala niya, ginto yung nahukay niya. Yung pala pupo ng hayop. <laughs> Paalam.
Good night.
Maligayang pag-uwi, Papa! May pasalubong ka ba?
Meron, siyempre.
Gabi na, kailangan nating makahanap ng matutulugan na medyo. Hindi pwedeng matulog dito sa labas sa ganitong kalamig na panahon.
Ah.
Anong tinitingin-tingin mo dyan? Uh. May alaga kang unggoy na parang mayaman ka. Umalis ka dito! Lampa ka pala! Diyan ka! Hoy, bata! Tumigil ka na!
Hindi kita urungan!
Tama na! Tama na!
Ikaw ang nagsimula ng gulo!
Uy, teka!
Huwag mo akong sundan!
Bata, pauwi na ako.
Oh.
Ah, nanggaling ka pala sa Italia. Ang galing naman.
Anong magaling sa ginawa ko?
Ako nga hindi pa nakita ang Buenos Aires. Sa litrato ko palang nakita. Ang lugar naman ng Bahia Blanca, ngayon ko lang narinig.
Ako rin naman. Ang alam ko lang noon ay Genoa. Kung nasa Buenos Aires lang sana ang mama ko, nakabalik na kami.
Ganon? Ayaw mo yun, marami ka napupuntahang lugar at nag-e-enjoy ka naman sa paglalakbay. Basta talagang ang galing mo. Sorry kanina, akala ko mayaman kang bata na may unggoy at pinagtatawanan ako. Sobrang baba kasi ng tingin sa akin ng mga tao. Halika, dito tayo! Meron ka bang ibang pupuntahan?
Wala akong kilala dito.
Sumama ka sa akin, bibigyan kita ng pagkain. Sige na, halika na! Ayan, heto na.
Dumating ka na, kuya! <laughs>
Dapat kasi nakahiga ka lang, Wana.
Ayos lang.
Kumusta ka?
Sinong kasama mo?
Si Marco siya, bumati ka.
Kumusta ka, Marco? Ang cute!
Amedyo ang pangalan, mabait siya.
Ah! Ah! <laughs> Ang cute!
<laughs> Tara, magluluto na ako ng hapunan.
<laughs> Lolo, tingnan mo si Amedeo! At siya ay...
Marco Rossi!
Hmm, sige, tumuloy ka, bata.
Opo.
Ah, marami ka nakuha ang karne ngayon, Pablo.
Siguro, ang nagtapon nito kanina ay alam na may bisita tayo.
Si Marco at Amedeo, dito ba sila titira, ha, kuya?
<laughs> Siguro. Tanungin mo si Marco kung dito sila titira. Pero sa tingin ko lang, magtatagal si Marco at Amedeo dito.
Magtatagal ka dito?
Ang kapatid kong to, magaling siya makisama sa mga bisita. Gusto niya palaging may bisita. Ako rin, mabait ako sa mga bisita.
Uy, hindi!
<laughs>
Ano? Oo na ba?
Mm.
Ha! Ang galing! Si Marco at Amedeo titira dito sa atin!
Ayan, luto na. Mmm, ang bango!
Oo nga!
Kain na.
Gutom na ako! Ang, ang, ang sarap! Ang sarap! Hindi ba, Lolo?
Hmm, tama ka.
Kumain ka na, Amedeo!
Mm, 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 masarap ang hapunan natin ngayon. Uh, bakit, Marco? Akala ko gutom ka.
Oh.
Bilis na, bago ka pa maubusan ni Juana.
Bakit hindi ka kumakain?
Ah, ang sarap! Ang sarap! Meron pa ba?
Meron pa. Hindi ako makapaniwala ang tinapon nila ang pagkain. Ang kainan na yun ay gumagamit ng pinakamasarap na karne dito sa buong Cordoba. Nagkaroon siya ng sipon may isang linggo na. Pero gumaling naman siya. Tama, Juana?
Ah! Magaling na ako!
Teka, Lolo. Ano pong gagawin ko kung may gusto akong hanaping tao?
May hinahanap ka?
Si Marco po kasi nagpunta dito para hanapin ang mama niya.
Hmm.
Kahit na may iniwang nakasulat na address doon sa lumang bahay, numero lang ang nababasa namin.
Yeah, madali lang ang problema nyo.
Ha?
Ganon? Talaga ba, Lolo?
Simple lang, maghanap kayo ng taong marunong magbasa.
Hindi po ganon. Si Marco marunong magbasa pero ang mga letra nakasulat sa karatula ay kupas na.
Hanapin nyo na lang ang sumulat ng karatula.
Kaya nga! Wag na, Lolo. Kami na lang ang bahala. Di ba, Marco?
Mm. Ayos ka lang?
Meron kang ubo.
Um, wala yon.
Good night.
Good night. Uy, Marco, si Amedeo, saan mo nakuha?
Sa isang napakalayong lugar.
Yung lugar, gaano kalayo?
Hmm, eksaktong layo?
Lagpas sa istasyon?
Istasyon?
Istasyon? Tama, doon!
Ah, mas malayo pa doon. Sumakay ako ng tren papunta dito.
Nagtren ka? Sumakay ka ng tren?
Mhm.
Ah, nakasakay ka na!
Sumakay ako ng barko bago yon.
Ha? Ba- bago ang tren, ano muna?
Barko.
Barko? Anong bago sa barko?
Tren.
Ah, nagbarko, tapos tren, tapos barko, <laughs> tapos tren ulit. <laughs> Parang wala namang katapusan.
<laughs> Parang wala bang katapusan? Tama nga ang sinabi mo, Juana. Kaming dalawa ni Amedeo. Parang walang katapusan ng pagbiyahe namin. Huh? Walang katapusan. Walang katapusan.
Marco, tulungan mo ako!
Pablo, anong nangyari?
Marco!
Kuya!
Uh, Pablo?
Bumangon ka! Kailangan ko ng tulong mo!
Ha? Ha?
May nahanap akong hayop!
Ano?
Anong nahanap mo?
Armadillo!
Armadillo!
Arma? Arma, ano yun?
Armadillo!
Shh! Sa tingin ko, nandun pa yun.
Hayop ba ang armadillo?
Hindi mo alam ang armadillo. Malaking pera yun.
Malaking pera.
Masarap ang lasa ng karne nun. Ang balat pwedeng gawing abubot at instrumento. Huh?
Ah!
Teka, hayaan muna natin lumabas ng pugad. Ngayon na! Marco, hilahin mo! Bilis! Uh, hilahin! Isa! Dalawa! Tatlo!
Bilis!
Hayaan mo. Malalim yan. Pugad niya yan.
Ah, ang lakas pala niya.
Muntik niya lang nahuli.
Oo.
Sa susunod, mahuhuli natin siya.
Ha? Tignan niyo yun!
Vizcacha!
Vizcacha?
<laughs> Hindi mo alam ang biskacha?
Wala kaming ganyang hayop sa Italia.
Hmm, ang konti naman ng hayop sa Italia.
Amedeo! Tingnan mo, Vizcacha!
Ang burol marahil ang pugad ng biskacha. Malamang marami silang mga lungga banda dyan. Mahigit isang dosena sila. Ang mga fox minsan nakikita na sa mga biskacha.
Hmm.
Uy, bilis! Tingnan niyo, oh!
Oh.
Parang lungga din ang village natin.
<laughs> Oo nga no, tama ka dyan, Juana. At katulad ng biskacha, walang pwedeng magpaalis sa atin. Kailangan ipakilala kita sa kanilang lahat.
Pero, dapat ay umalis na ako.
Ha?
Umalis? Saan?
Ewan ko lang.
Bakit ka aalis, Marco?
Juana, si Marco naman ay hindi aalis. Kalma lang, Marco!
Pero ako ay...
Parehas din ang resulta, wala ka namang mahanap sa Argentina. Dahil hindi mo pa siya mahanap ngayon, ang gawin mo na lang muna ay maghintay.
Maghintay?
Tama! Meron ako naisip na magandang ideya. Marunong ka magsulat, di ba?
Mm.
Gagawa ka ng karatulang ganito ang sinasabi. Si Marco ay nakatira ngayon sa bahay ni Pablo sa San Isidro. Tapos isabit mo sa harap ng pinto ng bahay nila. Kung ang mama mo ay pupunta sa bahay na yun, hindi na mahihirapan ang mama mo na hanapin ka dito sa Cordoba. Di ba? Magandang ideya!
Mm.
Mukhang magandang ideya nga yan.
Kung sa tingin mo kulang pa ang karatula, tutulungan kita maghanap kapag wala akong trabaho.
Trabaho?
Nagtatrabaho ako sa pagawaan ng mga brick at pwede kitang hanapan ng trabaho dun.
Salamat, Pablo!
Ayun! Nagkasundo rin! Mananatili na si Marco!
Talaga? Marco?
Mm.
Wow! <laughs> Huh? Amedeo!
<laughs> Ang mga biskacho ay mas wais pa kay Amedeo. Naisa nila siya. <laughs> Tara na, uwi na. Gutom na ako.
Oh, tara na, Amedeo!
Isasama ni Pablo si Marco sa pabrika ng bricks. Sa kasamaang palad, walang mabibigay na trabaho ang may-ari sa kanila. Kaya magpupunta na lang si Marco sa bahay sa San Martin. Aalamin niya kung may resulta ng karatulang inilagay niya doon. Makikita niya ang isang lalaking binabasa ang karatula. At sasabihin niya kay Marco kung saan matatagpuan ang ahente ng bahay na yon. Sandali lang doon tumira si Mister McKinnis. Pero matapos ang tatlong araw, malalaman ni Marco kung saan ang bagong address ng mama niya. Abangan ang susunod na episode sa Isang Lugar sa Bayan.